Napakaraming taong nagtatanong sa akin, ah, sino daw bang iboboto ko? Mahirap na, mahirap tayo magsalita kung sino iboboto natin, lalo na't pag negosyante ka. Pero may limang katangian akong gusto at nakikita kong kaaya-aya sa susunod nating mga magiging leader. Alam nyo, ah, tayo ay nasa panahon na kailangan-kailangan natin ng mahusay na pamumuno dahil marami tayong pagdadaanan. Hindi naman kaila sa atin ang mga nangyayari sa labas ng ating bansa na maaring makaapekto sa ating bayan, ah, kahit na yan ay sa barangay o sa national level o sa municipal level lang. Well, at least kahit papano, ah, iboto natin ang mga tamang tao para tayo'y makasurvive o magpatuloy ang normal na buhay kahit na yung pinaka-minimum na normal na buhay kasi alam naman natin hindi na magiging normal, di ba? Ngayon, may lima akong katangian na hinahanap sa mamumuno sa atin. Bilang isang negosyante, itong limang katangian na to ang dapat ninyong tignan sa taong iboboto ninyo. Ang unang-unang katangian na gusto kong makita sa ibobotong leader ay dapat siya ay maagap. Ibig sabihin, darating pa lang ang magiging sakuna o magiging mga suliranin, eh meron na siyang paraan na nakahanda para harapin ang suliranin na yon. At number two, may kaugnayan dyan sa number one. Number two, dapat siya ay mapagpursige. Ibig sabihin, dapat siya ay masigasig. Ngayon, kung meron siyang isang proyekto na dapat ipangtapat sa kung anumang suliranin na yan, dapat siya ay mapagpursige para matupad lahat ng mga proyekto na yan. Kahit ano pang harang ang dumating sa kanya at kahit ano pang pagsubok ang dadaanan niya, siya ay gagawa ng mga proyekto na makabubuti sa nasasakupan niya. Okay, number three tayo ha. Dapat siya ay maparaan. Ibig sabihin, innovative. Ibig sabihin, ah, kayang-kaya niyang gumawa ng mga lusot o paraan para mabigyan ng solusyon yung mga suliranin na haharapin natin. Dapat may mga resources siya o yung mga mapagkukunan na kayang-kaya niyang ah, panghawakan at kayang-kaya niyang pagsabay-sabayin na ah, paganahin para sa ikabubuti ng ating nasa, ng kanyang nasasakupan. Oh, na number four tayo ha. Ah, itong number four na to, ah, ito ay may kaugnayan sa tatlo. Dapat siya ay mapanuri. Yan. Ibig sabihin na mapanuri, ibig sabihin, dapat mahusay siya makiramdam sa nangyayari sa labas ng kanyang barangay at maging sa loob ng kanyang barangay. Ibig sabihin, mangyayari pa lang, dapat nagkakaroon na siya ng mga kutob, nagkakaroon na siya ng something na mga uh, hinala na dapat ayusin kaagad at dapat gawan kaagad ng paraan gamit yung one, two, and three, di ba? Eh, tsaka last but not the least, okay? Number five. Yung number five, ito yung pinaka-importante sa lahat. Kasi kung wala siya nito, hindi rin talaga gagana yung ano eh, yung one to four. Yung dapat malakas ang kanyang karisma. Yan. Ang ibig, ang ibig ko sabihin dyan is, yung kapag ka siya ay may proyekto, lahat ng tao talaga susunod sa kanya, regardless of kung ano pa man yung pinapagawa niya. Yung talagang lahat ng tao gustong gusto siya. Naalala ko tuloy sa Pangulong Duterte, no? Kailangan yung karisma niya talagang ubod ng lakas na mapangahawakan niya lahat ng kanyang nasasakupan para ang ending matupad lahat ng mga plano niya para harapin ang mga darating na suliranin sa kanyang nasasakupan. Kung mapapansin nyo, <laughs> wag niyo naman ako masyadong husgahan, no? Pero hindi ko na sinama dyan yung honesty, integrity, yung mga ganon, at saka kung ano pa man yung may kaugnayan sa dalawang salita na yan. Kasi, syempre, pag politiko ka, uh, medyo laging may doubt ang mga tao. Pagdat, eh, kahit saan ka naman magpunta, kahit sino naman politician, di ba? Laging may doubt ang mga tao na kapag ka pinag-uusapan ang pera, eh, <laughs> ganun talaga ang tingin ng mga tao. Kaya yung mga honesty, integrity, mapagkakatiwalaan, yung mga ganon, hindi ko na isinama. Kasi negosyante ako eh. Ang importante, may kumikilos para sa atin. May kumikilos na talagang dadalhin tayo sa ikatatagumpay ng pagharap natin sa mga susunod na o kaya itong hinaharap na suliranin. Okay, maraming maraming salamat po. Sana nakatulong ang Lola sa inyo sa susunod na eleksyon. Itong eleksyon pa lang itong darating, eh, malaman ninyo kung sino ang dapat ninyong mga iboto. Okay? At kung kayo <laughs> ay sabay siningit na ganito, at kung kayo ay uh, gusto ng mga payo ng Lola, please do like, share, and subscribe to your Lola's channel. It's always your Lola with an H na sa huli ang lambing, L O L A H, Bong Lim here saying na vote wisely. Okay? Maraming salamat.